Good morning! Update ko na naman kayo sa aking umaga na dapat productive. Exercise muna tayo bago tayo magtinda ulit sa ating maliit na kainan.
Para may idea kayo, isi-share ko sa inyo ang aming maliit na kainan. Eto yon.
Late na nga kami nakapagbukas kahapon dahil nga po sa brownout. Pero marami pa rin kaming buyers. Thank you so much, buyers! Mwah.
Ayun, dun palagi nauubos yung oras ko kasi nga yung buhay ni Ate Maren, bahay at yung negosyo lamang. Kaya kapag nandito ako sa bahay, gumagawa ako ng content para kahit papano active pa ako dito sa social media para nakikita niyo ako. Baka kasi mamiss niyo ko eh. At mawawalan kayo ng pampatangkad.
Sabi kasi sa comment dyan, nabasa ko, "Thank you so much, Ate Maren. Tumangkad ako dahil sa'yo." Sabi ko ay,
<laughs> Ang galing lang kasi nakatipid ka sa Cherifer. <laughs> Tara na nga, mag-exercise na tayo. Gumamit na rin pala ako dyan para sa belly fat natin sa body para kahit papano yung aparador nyo magkaroon din naman ng shape para maging Coca-Cola body na. Bottle, hindi na can.
Isha-shoutout ko lang muna ang sinampay ng aking nanay. Kasi nga, lakas na naman ang ulan sa amin. Ipaparinig ko sa inyo. Wait. Palagi na lang dito sa amin na ulan. Minsan nga wala pang kuryente. Papatay-patay yung kuryente namin. Feeling ko nga mauumay kayo sa akin kasi palaging ganito na lang ang ginagawa ko. Gusto ko kasi makita nyo yung journey ko sa pagpapayat. Malay nyo kasi.
Malay nyo, may ma-inspire sa atin. Tapos ganito din, kaparehas ko kataba, matataba din. Nasa 70 to 80 ang kilos, tapos babae, tapos may mga PCOS.
Eh di makakatulong pa tayo sa ganong paraan para kung paano mag-less ng timbang. May sinishare din pala akong iniinom ko na coffee. Kung ayaw nyo din naman, try nyo yung ginagawa ko sa live ko. Nagwa one meal a day ako, pero minsan hindi naman talaga nasusunod. May mga cheat-cheat day lang din naman.
Ganun naman talaga kapag nag-uumpisa ka. Pag nagsisimula ka pa lang, sobrang mahirap at matutukso ka sa mga pagkain, lalo na kapag nasanay ka na kasama mo kumain ng pamilya mo, tapos masarap yung ulam nila, tapos ikaw kailangan mo ng disiplina, kailangan mong kontrolin yung sarili mo.
And if you are asking about rice, hindi na po ako nagre-rice. Pero minsan, kapag nagluluto kasi ako ng silog sa aking maliit na tindahan, nakakakain ako ng rice. Ano ba yan? Tapos, magi-guilty ako niyan. Kaya babawiin ko kinabukasan. Super duper akong magda-diet niyan. Ganun, magbabalance ako ulit. Papagalitan ko ang sarili ko. Sabi ko, nasaan na yung disiplina? Kasi yun naman talaga ang key. Disiplina lang para sa ating sarili, sa ating mga kinakain.
Todo
advice yan, ano? Akala mo ang laki na ng pinayat.
Pero aminin nyo, <laughs> diba? May nakikita na kayo. Syempre, 7 kgs lang naman ang nabawas sa ating katawan. Dapat maalis pa ulit ang 6 kg para maging 60 kilos na tayo. Huwag na kayo ng evil, evil eye. Sabayan nyo na lang akong mag-exercise. Sabayan nyo na lang ako magpapayat. Okay? Huwag nang mag-wish ng masama sa ibang tao. Tara na!
Kita mo yan? Ang laki-laki ng puson ko. Yan pa yung isa na for sure na mabigat. Pero kailangan talaga natin na mag-sit up para mabawasan talaga yung timbang natin. Dito naman sa pagja-jumping, sobrang bigat talaga ng katawan ko, guys. Bigat na bigat pa rin ako. Kaya eto,
balik tayo sa mga ganitong exercise ko. Lahat gagawin para kahit papano mag-less ulit tayo ng timbang. At higit sa lahat, ang sobrang nakakasaya lang dahil dito sa journey natin na pagpapayat, marami yung nagko-contact sa akin at nag-PPM sa akin na tulungan ako na mag-less ng timbang. Ang dami nilang sinishare ng mga product, pero hindi ko pa dinideal kasi nga meron akong product na iniinom. At syempre, ito yun ay gagawan ko pa ng kung as in talaga ng review kung maganda talaga siya. Pero nakita ko talaga naman, ilang araw pa lang akong nainom nun, ang laki ng binawas. Ang kanya lang kasi sa iniinom ko, guys, ang maganda lang talaga sa kanya is, ang tagal lang talaga ng gutom, as in. Kaya, ay, ang tagal ko rin talagang kumain. Parang kaya ko nang hindi kumain ng isang araw. Di ko pa yung nagfa-fasting. Siyempre, dito ko na rin na i-share sa inyo na iba-iba naman tayo ng katawan, di ba? Hindi ko sure kung effective ito sa'yo. Sa akin kasi trinay ko talaga, effective sa akin. Kaya itutuloy-tuloy ko to hanggang sa pumayat ako. Tapos pag pumayat ako, share ko na lang sa inyo yan talaga naman. Kahit sinishare ko na kahit malaki ako, para next time, makikita nyo kung ano ang pinagbago. Lalo na sa palaging naka-tune in or palaging nanonood ng aking journey sa pagda-diet. Okay? Kaya, sa mga katulad ko dyan na matataba, ano pang hinihintay nyo? Sabay-sabay na tayo para naman pa nag-comment ako dyan ng post ko na bagong ano na natin. Yes! Excited na ako, guys, kasi marami pa ako sa inyong isi-share na mga damit ko, lahat na hindi ko na naisusuot dahil nga sa X-large na ako. Katulad ngayon, may ginagamit ako sa body shaper. Yan ang tawag dyan sa body shaper ko, guys. Medium size na yan para nga mag-shape talaga tayo ng maliit. Grabe na talaga dyan yung pawis ko, guys. Kung alam nyo lang, sobrang effective talaga. At isi-share ko pa sa inyo, bago ako mag-exercise, nag-inom na rin pala ako ng aking black coffee para pawis na pawis naman. Yan. Hindi ko alam kung yun talaga is isa sa nagpapapawis, pero hindi kasi nagatakbo-takbo ako at naggaganyan-ganyan, talon-talon. Kaya hanggang dito na muna ang aking vlog. Bye-bye! Bukas ulit!